Protection tips para sa lumalabas o nagtatrabaho tuwing gabi, night. Night owl ka ba? Kung lalabas ka ng gabi, huwag kang bare minimum, okay? Ito po ang ilan sa mga Feng Shui glow up para safe at protected ka. Maraming naniniwala na ang gabi ay oras kung saan mas aktibo ang mga wandering spirits o mas mababa ang enerhiya. Alam nyo ba, ayon sa Feng Shui at sa tradisyonal na paniniwala, dapat tayo maging maingat kapag lumalabas tayo sa disoras ng gabi. Lalo na ngayong panahon ng Ghost Month o kapag mahina ang ating energy field. Narito po ang ilang protection tips na posibleng makatulong upang mapanatiling ligtas at puno ng swerte o good vibes ang inyong paglabas. Unang-una, magdala ng Feng Shui charms o amulet. Meron tayong holo, pang-protection yan laban sa sakit at bad chi. Meron tayong black onyx o tiger's eye bracelet para hindi dumikit ang negative energy. Meron din tayong anti-evil eye na keychain o mga bracelet. Nagsisilbi silang mga shield laban sa mga wandering spirits. Very powerful din ang Chungkui na amulet o Chungkui na card, ang iyong spiritual bodyguard. Magsuot ng makukulay, maliliwanag na kulay ng color sa damit. Iwasan ang mga black na outfit, lalo na buong black na damit kapag gabi. Bad vibes na magnet energy kasi yan. Go for red, mga happy colors, instant aura boost yan. Ayon sa Feng Shui, mas nadadali kang lapitan ng mga yin energy kapag naka-dark colors ka. Huwag mo na rin maglakad ng mag-isa. Kung maaari, maganda sana kapag may kasama palagi. Alam niyo ba, sa spiritual sense, mas madali kang matarget ng mga negative entities o energy kung ikaw lang ang mag-isa. Isa pa, magdala ng maliit na ilaw o mga flashlight. Hindi lang ito practical para sa safety, pero sumisimbolo rin ito ng yang energy. Ang ilaw kasi o liwanag ay epektibong panlaban sa mga yin energy lalo na paggabi. Isa pa, magdasal o mag-chant bago lumabas. Isang simpleng protection prayers o mantra. Pwede natin sabihin, verbalize, bigkasin. Kagaya ng light, ilaw po, light surrounds me, energy protects me, good luck walks with me, no harm can touch me. Isa pa, maglagay ng konting asin sa bulsa o bag. Sa mas maraming tradisyon kasi ang asin ay tinuturing na pang-neutralize ng mga negative chi at mga evil spirit. Simple pero epektibo ito. Isa pa, iwasan ang mga madidilim na mga deserted na mga lugar. Bukod sa mga practical na dahilan ng mga seguridad, mas malakas din ang mga yin energy kung walang tao dito. Isa pa, pag-uwi, malinis ang energy para sure na walang take home na energy or entities. Maghugas agad ng kamay, mag-pray.
Ang final note ko dito, ang gabi ay hindi kailangan katakutan. Basta alam mo kung paano magdadala ng mga proteksyon sa iyong sarili. O paano? Ako po, si Master Hanz Cua. Like, comment, at share.